Yung mahal, drawing ako ng bahay mo. Kwarto lang yan, loob ng bahay yan. Hindi pa yan kabuuan ng lote mo. Ito main gate, sala, CR. Dito pinto ng CR eh, dito. Lababo, kwarto, kwarto. Bago dito, terrace. Hanggang dito lote mo, hanggang diyan. Terrace, bago gate, parkingan ng kotse, mga halaman sa gilid. Pwede rin ganito, isang kwarto lang. Ito main gate, sala, kainan, lamesa dyan, lababo, CR. Ito naman ang kwarto. Dito, terrace, tambayan. Dito naman, may gate, parkingan ng kotse, bago halaman sa gilid. Yan, yan. Mamili ka lang mahal kung anong gusto mo, ano. Yan, ganyan. Dalawang kwarto, isang kwarto. Itong isang kwarto to, malaki na to. Malaki na yan. Kasi ano yan eh, 500 yan eh. 500 meters. Hinati ko lang. 250. Bago yung dito mo, yung pahaba na yan, 1,000 meters yan. Ito, ano yan, 600. Bago meron ka pang 440, ay 400 meters. Dito, galing dito. Lote mo pa yan hanggang dyan. Okay na mahal. Pili ka lang dyan. Isang kwarto. Dalawang kwarto. Pero mas okay sa akin to, dalawang kwarto.